Finally! Nakapuno na tayo. Ayan. So, ito pala yung mga laman niyan, guys. Meron akong dalawang shoes ng panglalaki. Ayan. Tinanggal ko na sa box para maraming espasyo. Tapos, maraming mga chocolates. Ayan, mga chocolates. Meron ding pabango pang lalaki, tsaka pang babae. Ayan guys, may noodles. Meron din dito mga bags. Ayan, brand new bags. Brand new tumbler. Ayan, tumbler. Tapos, may mga ano dyan, kitchenwares dyan guys. Yan sa loob. Tapos, merong shoes. Ayan. May shoes dyan sa loob. Ayan. Isang closed shoes. At saka isang ganito. So, ayan guys, sandals. Ayan. Ayan pa yung... So, may mga damit sa loob, guys. Ayan. May mga damit sa loob, bed sheets. Tapos, merong bed sheets, may mga kape. Ayan. So, ayan yung mga laman na, syempre, hindi mawawala ang kape. Ayan. May mga kape. Meron pang mga ano dyan sa loob, guys. May mga <clears throat> delata din sa loob. Ayan, mga ano yun, tumbler. May mga delata sa loob, guys. Siyempre, hindi mawawala yung mga delata, di ba? So, ayan. Finally, napuno na natin ang ating inyong balikbayan box. So, congratulations! Ayan. Punong-puno. Siksik, liglig, umaapaw. Ayan, guys. Wala, ayan, puno na. Ready na natin siyang isara. Tapos, lalagyan natin siya ng, nilagyan ko kasi siya ng bed sheets, guys. Bagong-bago. Tapos, meron din ditong ano, pillow cases. Dito natin siya ilalagay sa taas para matakpan. So, ready na natin siyang padala. Congratulations! Ayan. Sasara na natin ang mahiwagang balikbayan box. Congratulations!
Punong-puno, siksik, liglig, umaapaw na biyaya galing Singapore. Lilibre lang po yan, walang bayad. Wala po kayong gagastusin. Kundi, ang gagawin nyo lang, yakapin nyo si Maybe It's You. Ayan, congratulations.